Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Naghahanda ang Commission on Elections para sa isasagawang special election sa ikatlong distrito ng Negros Oriental upang punan ang pwestong iniwan ng sinibak na congressman na si Arnolfo Teves Junior Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, posibleng isailalim ang naturang distrito sa COMELEC control. Ibig sabihin nito, ilalagay sa direct supervision ng ahensya ang mga opisina ng gobyerno pati na ang law enforcement agencies sa lugar. Nakatakdang isagawa ang special elections doon sa ikasyam ng Disyembre. Bago ito, pinaghahandaan ng COMELEC ang filing ng Certificates of Candidacy na gagawin mula ika-anim hanggang ikawalo ng Nobyembre. Nilinaw naman ni Garcia na maaaring kumandidato si Teves sa special elections hanggat hindi siya nahatulang nagkasala. Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong Marso ng taong ito. Itinanggi ito ni Teves na nagtatago pa rin sa ibang bansa. Tinanggal siya sa pwesto ng Kamara noong Agosto dahil sa matagal na pagliban sa kanyang tungkulin. Formal nang nanungkulan si Lieutenant General William Gonzales, dating Inspector General ng Armed Forces of the Philippines, bilang bagong hepe ng Wesmincom o Western Mindanao Command. Nanumpa si Gonzales sa harap ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior sa isang joint change of command and Chief of Office ceremony sa Wesmincom Gymnasium sa Camp Navarro, Zamboanga City. Pinalitan niya si Major General Steve Crespillo na na-promote din bilang A F P Inspector General. Si Gonzales ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of nineteen eighty-nine at dating hepe ng Joint Task Force Sulu at eleventh Infantry Division. Si Crespillo naman ay mula sa P M A Class of nineteen ninety at naglingkod bilang Philippine Army Vice Commander at hepe ng Office of the Army Ethical Standards and Public Accountability. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, isinasagawa ang ganitong joint ceremonies para ipakita ang pagpapatuloy ng mataas na antas ng pamumuno ng A F P bilang tagapagtanggol ng bansa. Tatlong araw na namalagi sa bansa ang H M N Z S Aotearoa, isang auxiliary ship ng bansang New Zealand. Ang pagdaong ng naturang barko sa Port of Manila ay pagpapakita ng matibay na pakikipagtulungan ng New Zealand sa Pilipinas. Ayon kay New Zealand Ambassador Peter Kell, pagpapakita rin ito ng matibay na commitment ng kanilang bansa para sa pagpapanatili ng kapayapaan sa buong Indo-Pacific. Dumaong ang naturang barko sa Maynila noong Lunes para sa tatlong araw na goodwill visit. Ayon kay Kell, bahagi ang pagbisitang ito ng pinakamalaking naval deployment ng New Zealand Defense Force sa Indo-Pacific.
Anya, layo nitong ipakita ang dedikasyon ng New Zealand na mapaigting ang maritime security, regional stability at pagsusulong ng diplomatic relations sa Indo-Pacific. Patunay din daw ito ng matibay na samahan ng New Zealand at Pilipinas. Sa kanilang pagbisita sa bansa, nakilahok ang mga tauhan ng barko sa mga aktibidad na nagsusulong ng kultura at maritime cooperation. Tinalakay din sa kanilang pagbisita ang mga ugnayan ng dalawang bansa sa seguridad at depensa kasama na ang mga isyong kinakaharap sa West Philippine Sea alinsunod sa mga napag-usapan sa naganap na ikapitong Foreign Ministry Consultation noong June twenty-three. Posible anyang bumaba ang headline inflation ng bansa nitong Oktubre kumpara noong Setyembre ayon sa ekonomistang si Nicolas Mapa. Ayon kay Mapa, posible anyang magtala ng five point four percent headline inflation ng bansa nitong Oktubre mula six point one percent noong Setyembre. Pasok umano ito sa inflation forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mula five point one hanggang five point nine percent para sa naturang buwan. Ani Mapa, posible ang pagtaas dulot ng kuryente, gasto sa pribadong transportasyon at ilang mga pagkain. Nakatakdang ilabas ng Philippine Statistics Authority ang opisyal na datos sa darating na Martes, November seven. Samantala, sinabi ni B S P Governor Eli Remolona Junior na posibleng bumaba sa target ng gobyerno na dalawa hanggang apat na porsyento ang inflation rate sa bansa sa third quarter ng susunod na taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. fifty-two days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.